Yun ang diferensya nila, oh, ayan. Tatatlo sila sa pugad, kaya pag hindi sila makasali, yung itlog, kukuhanin nila o sisiw, lalaglag lang nila. Ah, para lang silang uh, nambubuisit. Ayan oh, hinahanap na naman nila yung itlog. Kala ko bugok, itim, sisiw pala. May dugo eh. Malapit na rin siya mapisa. Pero yan na muna yan. At yung uh, napisa, ayan. Sinali natin dito. Ayan. Sana, ayun. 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 Sana pakainin siya nung nanay nito. O yung uh, imported. Nanay kasi nito, lugmon. So ayan. Saka kung malalaglag man siya dito, mababa lang. Makikita pa natin kaagad. Itong mga to, naloko na talaga. Kailangan na siguro nila ng mas malaking kulungan para hindi sila sama-sama sa isang pugad. Isang buwan na nila akong di binibigyan ng sisiw. Uh, okay lang yan. Para hindi tayo magano magastos.